Hindi lang armas pandigma ang hinahawakan ng mga sundalo, bagkus mayroon din silang armas na panlaban sa climate change. Ito ay makikita sa kanilang isinusulong na Agri-Reforestation Project, katuwang ang Tarlac Heritage Foundation. Narito ang balita ni Troy Gomez.
Upang makatulong na maibsan ang epekto ng climate change ay isang Memorandum of Understanding o MOU ang pinirmahan sa pagitan ng 2nd Infantry Jungle Fighter Division ng Philippine Army at Tarlac Heritage Foundation. Ang MOU ay pinirmahan ni Major General Cerilo Balaoro Jr., Commander ng 2nd Infantry Division, Philippine Army, at Miss Isabel Cojuangco Suntay, co-founder ng Tarlac Heritage Foundation. Naroon din sa nasabing event na ginanap sa Camp Capinpin, Tanay Rizal, si Major General Pedro Balisi Jr., Commander ng Armor Division ng Philippine Army. Sa nasabing kasunduan ay bibigyan daan ang pagtatayo ng Hardin ng Lunas, isang agricultural reforestation project na tututok sa pagtatanim ng iba't ibang klase ng puno at gulay at maging ang pag-aalaga ng hayop sa mga nakatiwangwang na lupa sa loob ng kampo ng sundalo. Bilang pasimula ng proyekto ay 200 saplings ang dinala ng Tarlac Heritage Foundation para itanim sa Camp Capinpin.
Today's activity calls everybody's attention on the fight for climate change. I think it's our responsibility to teach the youth to plant, no? Every plant or every tree breathes life. So, sa pamamagitan ng pagtanim, we address climate change, we address the problems of food security, we restore our land, and we protect biodiversity, and we make the Philippines a better place for future generations to come.
In relation to Hardin ng Lunas, no, we will make it sustainable in such a way that yung vegetable garden natin will be the source ng ating mess hall, ng ating pagkain ng ating mga kasundaluhan, no? Kasi we are practicing here a consolidated mess, no, especially during lunch. So lahat ng ating mga sundalo at saka mga opisyal, mga civilian human resource, kumakain ng sabay-sabay. So yung ating gagawing vegetable garden will be the source ng ating ng food, no, para sa ating mga kasundaluhan.
Kaugnay nito ay isang app naman ang bukas para sa mga nais makiisa sa Agri-Reforestation Initiative ng Tarlac Heritage Foundation. Sa nasabing app ay maaring mamili ng klase ng puno na nais itanim tulad ng nara, molave, yakal at iba pa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.